Hey guys! Welcome back to my channel at Friday na ngayon. Ngayon lang ako nag-vlog. Nakikita. Sino ba to? Sino ba to? <laughs> At ngayon na lang ulit ako nag-vlog ngayong linggong to.
Effect yan, effect.
Girl, ang itim mo!
Wala!
<laughs> Ayan.
Wala! Ayan, ang puti ko, oo.
Mag-volleyball na kami. Last, last week, kinakain na kami ng badminton. Ngayon, niluwa na namin yung badminton. Volleyball naman yung kumakain sa amin. Ano ba, girl?
Ang pangit, ang pangit mo na lasa ng shuttle.
Ano nga kayo mga kaklase?
Hello! Ang puti-puti ko talaga.
Ano sabi ng palda mo, girl? Eh!
Mahaba ba buhok mo dati?
Late na naman yung vlog ko, mga te. Wala akong kilay ngayon eh. Ayun ang kilay ko. Pag wala akong kilay.
Yeah, tentasyon!
Porn! Porn! Porn!
Tentasyon!
Porn! Oh my God! Charot! Yung abs mo, be! <laughs> Nakita ko na naman!
Nakatentasyon.
Shit, porn! Hi, ating referee. Nga guard ko, be! Later na, girl. Nanghiram ako ng pangkilay kay Joanne.
Kahit may sakit, dapat may kilay.
Kasi kilay is life.
Ah, bye.
Bye-bye. Wait, nagbabalik ako yung may kilay na. Slay. Slay eyebrows. Diba, girl?
What?
Kilay is life. Ah!
Ah, si Jersey kasama
Ano yan? Mukha naman akong abnormal dyan.
Ano ba daw? Hindi ba daw?
Kakanta raw siya! Sa Araneta.
Hi, ang ganda ni Alisa.
Volleyball time, girl!
Oy, kagrupo
Bababa na kami. Hindi ako maglalaro ng volleyball kasi kahit hindi.
Marunong niya maglaro eh. Okay.
<laughs>
Ah, ah. Yun na, maglalaro na kami.
Wala nang net.
Ayun na, nandun na. Maglalaro na kami.
Bye-bye! Ang mga batang ito ay mga walang talent sa pagbabalibol kaya nakaupo na lang sila.
Bangko.
Ito yung mga...
Bangko ba, bangko?
Edang, go Edang. Anong mukha yan, Edang? Andrew, anong mukha yan, Andrew?
Ang taas ng net. Ang taas ng net.
May mga close up ka naman, be.
Eksena ko. Ang taas ng net.
Kaya yan. Ganda, oh. Ano ba? Pak ganern! <laughs> Go, guys! Against the light ako.
Kasalukuyan po kaming nasa P E at ang inyong bida.
Bawal dumaan, kuya! Wala, wala na bantay dun, oh.
Ayun, no? Oo, hindi ko siya ma-close up. Basta andun siya. Namin na lang kung marunong ba yun. Marunong ba si Alisa? Marunong yun. Sus! <laughs>
Lahat tayo di marurunong. Alam mo kung hanggang ganito lang tayo maglalaro yung score ah. Walang lalaban.
Go, Alisa! Go, Alisa!
Be, madilim mo.
Yan.
Huwag na kaya.
Madilim at
Hi, guys! Dito po kami sa ano, sa ano nga? Mister and Miss Kalikasan. Nanonood kami. Hindi kami, hindi kami sasali. All overqualified na kasi kami. <laughs> Wala pa nga. Eh, mamaya papakita ko sa inyo yung contestant. Hi, guys! Start na. Start na ba? Start na ba? Nagano na ba sila? Nagkailangan parang pa na ba sila? Ay, hindi pa ba? Ay, mag-intermission. Tapos, start na. Ang tagal! <laughs>
But can't you hold me in the street? When I kiss you on the floor? I wish that it could be like that, but can't we be like that? 'Cause I'm yours. But can I say that I'm in love? I wanna shout from the rooftop. I wish that it could be like that, but can't we be like that? 'Cause I'm yours. I don't wanna live without a spy. I don't wanna hide, it's so bad. I wanna rebuild, I don't wanna change. I'm living for that day. Someday. You hold me in the street.
You get it on. Nag-aantay kami resulta.
Oh, God.
Ang taba na ni Alisa. Ang taba na ni Alisa.
Taba ni Lisa.
Baboy po si Alisa, baboy. Wala, hindi na kayo kita, liwanag. Kinukuha na kayo nila.
Kinakain na ng liwanag si Leila.
Kinaka...
Siguro tinigil nila yung pagsusubo.
Go!
Alright.
Ay, awarding
Awarding na!
For sixteen is
na! Ay, Saldaya, ano?
candidate number five, Elizabeth Tirados. Congratulations, Miss Tirados.
Hey guys! I am back. I just got home. My energy is drained. And yeah. Um, ano ba sasabihin ko? So, ayun, kanina, medyo boring yung start ng vlog, pero at the end, medyo nabawi naman siya dahil nagkaroon ng event. I wasn't really expecting nakakanta kami at all that stuff kasi nga, ang sakit ng singaw ko. Kasi nga, ayun, hindi naman talaga planado. Tsaka ngayon lang din namin alam na magkakaroon pala ng ganong pageant. So, ayun, napakanta bigla-bigla. And then, kaya medyo gabi na ako. Nakikita nyo gabi na yung end ng vlog ko. It is because tumambay muna kami dito sa bahay ng mga tropa peeps. Nanood kami ng ano, Now You See Me Too. Ayun. So, see you guys on my next one. I hope you guys enjoyed it. If you did, please give it a thumbs up. Do not forget to subscribe and click the bell button down below para, para ma-notify kayo every time may upload, mag-upload ako ng bagong video. Grabe, ang sabaw ko na. Tignan niyo yung mukha ko, oh. Mm. Pak. Dumadami yung tigyawat ko, guys. What should I do? So, ayun. Babush! Mwah! Fish bomb.